Hello.
Pwede, pwede.
Magandang umaga. Anong balita dyan? Start na naman sa panibagong work ni Dodong. Magandang magandang umaga, Pilipinas. My friend. Good morning.
Morning, how are you?
Bye. Kape-kape muna tayo habang magsimula sa trabaho. Shout out, Dong. Shout out taga Batangas. Taga Batangas.
Hello.
<laughs> Yan si Victor Lucky. Lucky talaga siya kasi sinwerte. <laughs> Ngayon lang daw siya sinwerte. Doon daw laging malas. Kaya ngayon, maganda na ang buhay. Dalawa na sasakyan. May tindahan pa. Sari-sari store.
Kaya apply na kayo
Apply na kayo.
dito sa Europa.
Yung hindi pa nagpasa, magpasa na.
Magpasa na, magpasa na kayo.
Magsama-sama tayo rito magkape habang umaga. Mamaya may update tayo sa mga nagpasa ng resume ayon sa aking source. Shout out dyan sa mga Pinoy worldwide machinist. Ano ang magandang balita dyan? Na pag-decide na ba kayo magpasa sa amin? Pagkakataon nyo na to. Libre. Walang bayad. Kaya huwag na mag-isip ng Negatibo. Negatibo ba, di ba? Negatibo. Tulad niya, no? Ganyan-ganyan lang yan. Kumikita yan. Ganyan-ganyan lang trabaho niya, no? <laughs> Ganyan-ganyan lang. Nakita ng limpak-limpak na salapi yan. Si dati, Victor ang pangalan niyan. Ngayon, Don Victor. Don Victor na siya eh. Pinagpala talaga siya. Meron pang isang pinagpala, di ba? Dong. <laughs>
Meron pa ba?
Meron pa yung, meron pang isang pinagpala.
Yun ang mas pinagpala.
Ah, masarap magkape pag umaga. Malamig dito eh. Habang nagmuni-muni muna, kape muna tayo. Para matanggal yung antok. Ilang araw na lang, sweldo na naman. Sarap. Ah, sarap magkape pag libre. Mamaya abangan nyo yung mga kaganapan. Meron na tayong magandang balita. Kaya yung gustong magpasa, isend nyo na sa Gary Sueco seventy-nine at gmail dot com at tayo ay para magsama-sama rito sa pakikipagbaka sa araw-araw sa Europa. Kaya shout out dyan sa mga nag-ayos ng resume habang may panahon pa. Electrical, machinist, carpenter, truck driver, magpasa na kayo. Ito ay panahon na para magbago ang inyong buhay kasama si Don Victor. Hatid sa inyo ng Machinist Pinoy Worldwide. <clears throat> Mag-ingat kayo sa araw-araw na trabaho dyan, mga kapwa kong makinista, para sa pamilya. Ingatan ang inyong kalusugan, inyong mga kamay. Kaya antabay lang po tayo sa mga magandang mga mangyayari mamaya. Sana eh, may magandang balita na ayon sa aking impormasyon.
Sa mga nagpasa ng resume, i-message nyo rin ako sa messenger ko para mas mabilis kayo ma makita ang inyong mga mensahe. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa munting channel ko. Maraming maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat sa araw na to. At dito na lang at kami ay magtatrabaho pa sa araw na to. Mag-ingat kayong lahat sa inyong mga buhay-buhay at mahalin ang ating asawa. Huwag mambabae, isa lang ang dapat. Di ba, Dong?
Opo.
Mahalin ng asawa. <laughs> Ano?
Opo.
Opo. <laughs> Salamat at dito na lang, mga kaibigan. God bless you.